Kung gusto nyong maganda yung maging impluwensya nung, ng social media sa mga anak nyo, ganito yung ginagawa ko. Yo mga ka-P L, ito sikreto lang natin to. Meron lang ako share sa inyo na pwede nyong gamitin para sa mga anak nyo. Kung paano nyo i-impluwensyahan. Kasi ganito, halimbawa, halimbawa lagi kayong galit sa anak nyo. Ang tingin niya sa inyo is parang natatakot sila sa inyo. Although may good part yun ah. Tanungin ko lang kayo, kanino kayo mag-open up? Kanino kayo maniniwala? Kanino yung mas malakas mag-iimpluwensya sa inyo pagka halimbawa meron kayong gustong desisyon na gawin sa buhay, especially mga bata pa kayo, mga bata yung anak pala natin. Usually, dun sa mga pakiramdam nila, kakampi nila. Pakiramdam nila, pinakikinggan sila. Pakiramdam nila or kaibigan nila. Hindi dun sa feeling nila is kaaway nila. Of course, mahirap talagang tanggapin sa atin yun na parang ang dating may mga bata na ang tingin sa, sa parents is parang kaaway na sila kasi nga hindi sila pinakikinggan, lagi silang pinagagalitan. And it's normal na maging ganon. Kasi hindi naman tayo trained for, for parenting, di ba? Parang natuto na lang tayo eh. Um, pasa-pasa ng mga tradisyon, ganito yan anak, ganito yung ganyan. And at some point, noon kasi wala pang social media. Ang influensya ng bata either sa lab-, sa bahay, sa labas ng bahay, environment, and sa T V. Ngayon, social media, they have their own options na makaka-impluwensya sa kanila. So just imagine, ang impluwensya ng bata is coming from someone na they feel na may authority, may credibility. They feel that they are parang friend nila, na parang na-appreciate sila, pinapansin sila, pinakikinggan sila. So, dun yung mas malaking impluwensya. Ngayon, pag-usapan lang natin is yung part ng social media. Meron kasi tayong tinatawag na information bias. Ibig sabihin, ang ipapakita lang sa'yo ni Facebook is based dun sa naka-align sa, sa gusto mong mapakinggan. So, ganun kasi gumagana yung algorithm niya. So, halimbawa, pag nag-search ka ng pro on something, like pro, pro Earth is bilog, pro ganon. So, pagka nag-search ka sa social media, sa Google, mapapansin niyo yan eh, di ba? Pag nag-search kayo ng ganito, maglalabasan yung mga ads na related sa ganito, kahit sa ibang platform na. So, yun yung retargeting na tinatawag, which is basically ginagawa ng mga marketer. So, ganun din sa mga online platform. So, ang ibibigay nila sila nilang information sa'yo, shallow information, unless you dig deeper, is yung mga naka-align dun sa gusto mo ng paniwalaan. It confirm yung suspicions mo. It's persuasion. Medyo malalim na topic yon, pero ang point niyan is kung gusto nyong maganda yung maging impluwensya nung, ng social media sa mga anak nyo, ganito yung ginagawa ko. Hindi naman natin kontrolado yung cellphone ng bata. Hindi natin alam kung ano yung sinesearch nila. Pero kapag nag-search ka sa Facebook o kahit sa anong social media, tapos nag-i-engage ka, lagi mo nila-like, Yun at yun yung lalabas sa, sa, sa newsfeed mo, right? Try nyo gawin to. Maghanap kayo ng magagandang influensya, influencer, um, Dhar Mann, Dhar Mann, um, yung anak ko lagi nanonood nun, pero hindi niya alam ako yung nag-search dun sa phone niya before. No? Alam mo yun, parang pag kinukuha ko yung phone niya, I silently nag-search ako ng ganon, nilalike ko, ine-engage ko, pinapanood ko, para pumasok ng pumasok dun sa newsfeed niya. And then, eventually, yung nakikita niya is yung gusto kong makita niya. So, kung meron kayong gustong pina-follow na page or like business success para maaga pa lang na, na nai-encourage na sila, nagkakaroon na sila ng idea na maging interesado, na maging curious about, about something, pasukan nyo ng pasukan yung newsfeed nila. Hiramin nyo yung phone nila, scroll, i-search nyo yung mga ganong, ganong, mga ganong video, like kayo, mag-comment kayo, mag-engage kayo, and then eventually, from time to time, wag nyo yung sagarin dire-diretso. Ganun lang, magtataka yan sila, sabi, ano ba to? Labas, labas na labas tong ano to, ayoko naman ito. Eventually, eventually, may meron dong magandang video na mapapa-interest, mapapa-curious sila. And then from there, papasok na yan sa newsfeed nila. Kasi ganito yan eh. Let's say for example, yung, yung newsfeed natin is a reflection nung totoong gusto natin. Hindi yung sinasabi natin na gusto natin. Like for example, sinasabi ko hindi naman ako mahilig sa babae, hindi naman ako mahilig sa sexy. Pero pag hiniram mo yung phone ko, tinignan mo yung newsfeed ko, nag-scroll ka, ang lumalabas puro sexy. That's me lying, right? Na parang sinasabi ko na hindi naman ako mahilig sa sexy, pero iba yung nagre-reflect sa newsfeed ko. Puro sexy. It means yun yung gusto ko. Subconsciously, ayaw ko lang aminin na yun yung gusto ko. Even though hindi ako nagla-like, even though hindi ako nag-heart, hindi ako nagko-comment. Kasi nakikita ni Facebook yan eh. I mean, it's a billion dollar company. Alam nila kung halimbawa, yung, yung dalawang minuto mong babasahin o dalawang minuto mong pakikinggan, ah, sabihin natin three seconds mo lang tinignan tapos nag-comment ka na na kung ano-ano, yung mga fake engagement na ginagawa nila, nakala mo totoo yung ganon. Nakikita ni Facebook yan. Just imagine, it's a billion dollar company. They have all the technology para, para malaman kung ano yung ginagawa mo on their platform. Yes, because it's a product, it's their business. So, kailangan nilang malaman yon for them to, to analyze yung kung ano yung magpaparetain sa'yo sa platform. Try nyo. Try nyo. Hanapin nyo. Like, um, si Dhar Mann, si Prince E A, mga Tony Robbins, yung mga ganon, na sa, sa at early age, pumapasok na sa kanila yung mga mindset stuff, like, yung mga ganon, yung mga negosyo, about success, about entrepreneurship, about being creative, about persistence, about hardworking, yung mga ganon.
You can you can like infiltrate yung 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 mundo nila sa phone. And you do that in a goodwill. So, kagaya nga ng sabi ko, manipulation is I is neither good or bad. Depende 'yon sa sa intention mo sa isang bagay. Just the same thing with war. Like, lahat naman tayo siguro mag-a-agree na mali ang mangtsugi ng ibang tao, right? But when it comes to serving the country, kailangan nila yon, it becomes an honorable act, right?